Ano ba kaibahan ng halalang pampanguluhan sa Pilipinas at sa Estados Unidos? Richard, can you explain please?
Well, yung pinakamalaking diferensya na nakikita natin dito is uh, electoral college po, hindi ang pop- popular vote ang basihan para maging presidente sa Amerika. At yung electoral college po naman, ito po ay uh, like, mahabang usapan yan, pero ito yung legacy nung essentially uh, pre-Civil War U S kung saan nagkaroon ng uh, kompromiso ang mga northern states na more populous at saka yung mga southern states na uh, less populous in terms of number of voters back then, pero marami silang mga slaves. So iba yung count nila dun sa number ng mga slaves nila of African-American descent dun sa kanilang quote-unquote normal citizens back in the day. So meron tayong pagkakaiba dyan. So kung sinong nakakuha ng two hundred seventy or more electoral college, yun yung magiging presidente ng Amerika. So malaking posibilidad na yung manalo ulit ay isang tao na uh, mas konti ang boto overall dahil yung isa nakuha niya yung mga malalaking estado katulad ng uh, New York, katulad ng sabihin natin California. Uh, pero yung kabila, even if mas mal- maliit ang makuha niya in terms of overall votes, pag makuha niya yung mga mal- mga estado na maraming so-called electoral college, siya yung magiging presidente. So yun yung medyo confusing sa ibang bansa kasi unique sa Amerika yan at yun yung legacy ng kanilang sistema bago nagkaroon sila ng uh, essentially civil rights movement at equal vote for everyone, including for minorities.
Okay. Sige. Okay. Okay, ganito muna, Richard. Ah, medyo doon pa lang sa sinasabi mo, sumakit na ang batok ng iba, no? Kasi ah, mahirap ito intindihin. Ito lang po, ah, let, let me help you uh, lay the predicate, no, Professor? <clears throat> Okay. Sa Pilipinas po, <clears throat> ang ating pong eleksyon dito, kung sino may pinakamaraming boto, siya ang mananalo. Plurality po, sino may pinakamaraming boto, siya ang panalong presidente. Sa Amerika po, may pinag-uusapan na Electoral College. Ang bawat estado po sa Amerika ay may kanya-kanya pong bilang ng mga electors kung tawagin. Alright, doon tayo magsimula muna, Richard. Di ba't ang kinakail uh, sa buong Amerika po kasi, ang bawat state ay may mga kongresista at senador, di ba? Alright, na kumakatawan doon po sa federal uh, legislature. So bawat bilang, bawat estado, depende sa populasyon, meron silang bilang ng mga congressman at senador. Tama, di ba, Richard? Okay. So bawat estado, kapag malaki ang estado, kagaya po ng California, sa ngayon, tama ba, fifty-four ang kanilang kongresista, right? Okay. So kung fifty-four yan, yan din po ang katumbas ng sinasabing electoral, eh, electors doon sa estado na yon, tama?
Yes, although of course, uh, yung medyo nakaka-confuse dyan is not necessarily tied sa population, no? So, kaya yung isang argumento laban sa electoral college system is maraming mga estado sa Amerika kung saan kahit uh, yung population nila mas maliit, medyo mas malaki proportionally yung kanilang electoral college numbers, no?
Okay, sige. Okay, sige.
Uh, kaya pwede ka manalo ng mas maraming tao, pero mas konti yung electoral college mo.
Okay.